So yun, good morning mga boss. Meron tayong content. Gagawa tayo ng Toyota Vios Generation three twenty eighteen model. So yan si boss. Anong concern mo, boss?
Ah, ano lang ito, boss?
Vibration.
Sabi ito, boss, dapat ano lang.
So yun, malakas yung vibration ng makina niya. So kasi boss, ganito yan. Ang front wheel drive, meron niyang tatlong support. Engine support, transmission support, saka center support yung nasa baba. So alin dyan sa tatlo, checkin natin. At kung makita natin na yung iba ay bibigay na rin, sasabihin ko na rin sa'yo, ha? Para at least kung meron man bibigay sa susunod, mapaghahanda mo kagad. Hindi ka na mangangapa. Kasi ang lakas ng vibration nito mga boss. Bigyan mo ng accelerator. Sige, bomba mo. So yon. Pag naka-drive, saka siya nagba-vibrate, di ba?
Oo.
Ayan, pwedeng nandito yan sa transmission support mga boss.
Kahit, kahit nakapark kasi naka-neutral park, ganun din.
Ganon din, malakas yung vibration.
Tapos, ano lang open ng makina. Pag nakapahinga yung makina.
Okay. Tabi, tol. Ako magche-check up. Malakas yung vibration na nararamdaman mo. So yun mga boss, makikita nyo yung vibration. Talagang mararamdaman, no? Dito sa dashboard. So yun, yan yung ating gagawin. For today's video, gagawa tayo ng Vios. So yun, check up tayo. Bigyan mo tol, ah. Revolution mo. Up. So yun. Ah, confirm itong kanyang engine support sira. Hindi lang natin alam kung kanyang transmission support, checkin na rin na natin, at yung kanyang center support sa ilalim. So yun, yun. Nandun lang ang problema niya sa tatlo. Kaya balikan ko kayo mga boss. Mga boss, no?
Kaya pabili mo ng gamot.
Confirm. Ang kanyang transmission support, ayan, sira. Ayan, wasak na.
Kaya gawin mo, hindi yun sa'yo.
So kaya nagkakaroon ng vibration pag naka-drive. So yun, no? Yung kanyang engine support, okay pa naman mga boss. At yung kanyang center support, okay pa. So nandito ang problema niya. Kaya may matinding vibration, uh, delay, yan. Yan din. Uh, lagutok. Yan mga boss. Yan ang problema niyan. So yung babaklasin natin yan, no? At papalitan natin ang kanyang pyesa para umokay ang kanyang auto. Balikan ko kayo mga boss. Yan mga boss, no? Natanggal na natin ang kanyang transmission support. Ayan. Wasak na wasak. Hmm? Hmm. So yun, malaki kinalaman nito mga boss sa takbo. Kasi pag yan ang nasira, automatic gagaspang ang takbo ng sasakyan nyo. So yun, tayo bago humatol, tinotroubleshoot muna natin ng maayos yan. Pag yan yung mga vibration, titignan muna natin yung tatlong support ng front wheel drive. Kasi meron engine support, center support, yung nasa baba yun, at transmission support. So yun, ang una natin tinitignan dyan, kasi may tatlong ano yan, pakiramdam. Kung transmission support, nagba-vibrate lang siya pag nilalagay sa drive. Pero pag naka-minor, hindi natin ganong mararamdaman yung kanyang vibration. Pero kung naka-minor, naka-park, at buhay ang ating makina, nagba-vibrate, possible engine support. At pag mapalag naman ang makina, vibration pa rin, center support sa ilalim. So yun mga boss, no, bibili tayo ng pyesa para magawa na natin to. So yun, balikan ko kayo. So yun mga boss, no, kinabit na natin yung bagong support. Hindi ko na gano'n napakita kasi nagmamadali na yung may-ari. Ito yung kanyang pinagpalitan. Yan. So yan. Yan na. Ito na, binubuo na natin mga boss. At mamaya andar na to. Balikan ko kayo. Yan, quality yung gawa natin mga boss. Ano masasabi mo sa trabaho natin? Goods. Okay.
Wala lang yan.
Nawala yung ingay ng makina niya. Hmm. So yon, Toyota Vios Generation three, uh, twenty-eight, uh, twenty nineteen model. So yun mga boss, ginawa natin yung kanyang issue, no? Napakagaspang manakbo na ito. Ito yung mga pinagpalitan natin. So yan. Transmission support, engine support, ayun, no? Sirang-sira na po yung engine support niya. So yun mga boss. Ano, ano masasabi mo?
Boss na boss, boss. Parang galing sa kasa na ngayon.
Good na good. <laughs> Okay, sige oh, mga boss.